Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah, pagpapatuloy doon sa Mudaharatul Musyrikin alal Muslimin. So nandito na tayo sa bahagi sa pagtalakay ng mga scholar sa nifaq. Kasi ang mga munafik, sila ang pangunahin na mayroong katangian ng pakikipagtulungan sa mga kuffar laban sa mga muslim. Siyempre, maaari rin mangyari na yung munafik, maaaring hindi naman siya nakikipagtulungan din sa kuffar. Kasi wala namang kuffar na makakatulong sa kanya laban sa muslim. Halimbawa, walang, wala siyang kasamang kuffar na makakapagdulot ng pinsala sa mga muslim, pero siya mismo ang gagawa ng paraan para mapinsala ang mga muslim. At yung paminsala sa mga muslim, maaring gagawin niya sa iba't ibang mga paraan. Ba pagdudulot ng mga kaguluhan, kalituhan sa mga muslim, pagkatuwa kapag may masamang nangyayari sa mga muslim at iba pa. At sinabi ni Sheikh Sulaiman bin Abdullah Ali Sheikh, sabi niya, eh alam, rahimakallah, dapat mong malaman, kahabagan ka nawa ni Allah, annal insana idha adhara lil musyrikina al-muwafaqa ala dinihim, na tuwinang ang tao ay nagpapahayag ng kanyang pagsang-ayon sa mga kuffar, sa kanilang relihiyon. So, tinutukoy dito, pagsang-ayon sa kanilang relihiyon. At hindi nga ito pinahintulutan kahit kailan. Maaari tayong sasang-ayon sa kanila sa mga bagay na walang kinalaman sa relihiyon. Halimbawa, sa pagpapatupad sa mga bagay-bagay na sa pamagitan nito ay may patutupad ang mga ang mga makasido syariah. Ang pangangalaga sa relihiyon, buhay, yaman, ari-arian, pag-iisip at salinlahi ng tao, gayon din sa kanyang dangal. Kung makikipagtulungan tayo doon sa kabutihan nga, walang problema. O sasang-ayon tayo sa mga yon, walang problema. Pero ito tinutukoy dito, pagsang-ayon sa kanilang relihiyon. Ang sinumang Muslim na sasang-ayon sa relihiyon ng kuffar o ng mushrik, mga mushrik, khawfan minhum wa mudaratan lahum, ng kanyang dahilan kung bakit siya sumasang-ayon sa kanila ay dahil sa takot niya sa kanila o upang hindi sila magagalit sa kanya. At gainin wa mudahatan wa mudahanatan lidaf'i sharrihim. Kumbaga, nagpapakita siya ng pagkiling sa kanila nang sa gayon hindi hindi nila siya pipinsalain. Fa innahu kafirun mithlahum. Tunay na siya ay kafir na katulad nila. Siya ay kafir na katulad nila. Wa in kana yakrahu dinahum wa yubghiduhum. Kahit pa, kumbaga, kinamumuhian niya ang kanilang relihiyon at kinam, uh, kumbaga, nagagalit siya rito sa relihiyon na ito ng mga kuffar. So kahit, kumbaga, malinaw sa kanya na kamuhi-muhi ang kanilang relihiyon, pero kung siya ay sasang-ayon sa anumang bahagi ng kanilang relihiyon, siya ay kafir din. So mula rito, malalaman natin ang panganib para sa sinumang Muslim na nakikiisa sa mga okasyon ng kuffar. Nakikiselebrate ng Pasko, Bagong Taon, Valentine's, at kahit pagbati lang sa kanila. Kasi yung pagbati, maaring ito na yung isang pinakamatinding uri ng pakikiisa sa kanilang mga okasyon, ang pagbati. Kasi sa pagbati, nagpapakita ka ng pagkalugod, nakakita ka, uh, nagpapakita ka ng pagkatuwa sa kanilang mga okasyon. So yun ay napakatinding kasalanan. So kafir, yung tao na sumasang-ayon sa kanilang relihiyon. At ang pakikiisa nga sa kanilang relihiyon ay kufur. Kahit pa ito ay dulot ng takot o dulot ng uh, kumbaga pag, pangingilag mo na mapinsala kanila. Kasi nga, natalakay na natin ito sa akida. Ang takot sa tao, labis na takot sa tao na dahil dito ay sinusuway na ng Muslim si Allah, shirk din. Shirkul khawf. Ang shirk na dulot ng matinding takot. So dito nga, kahit pa kinamumuhian niya ang kuffar, wa yuhibbul islam wal muslimin, at minamahal niya ang Islam at ang mga Muslim, pero sumasang-ayon naman siya sa kanilang relihiyon, ito ay kufur pa rin, waliyadu billah.
Sumunod, hada idha lam yaqa minhu illa dhalik, fa kayfa idha kana fi dari manfaatin. So yung tao, nagiging kafir kapag siya ay sumasang-ayon sa relihiyon ng kuffar. Siyempre, yun nga, pangunahin sa mga gumagawa din ito, yung munafik din na nagpapanggap na muslim, at dahil wala naman siya paninindigan sa relihiyon, gagawin na lang niya kahit anong gawain na inaakala niya na merong pakinabang sa kanya. Hindi nga, kung wala siyang gagawin liban pa rito, kumbaga ang gagawin niya ay sumang-ayon lang sa kuffar na okay lang magdiwang ng Pasko, okay lang magdiwang ng bagong taon, piyesta, New Year, okay lang sambahin nila si Isa alayhi salam. Kung yun ang gagawin niya, nagiging kafir nga siya. Kaya, paano pa kaya na kung siya ay nasa, kumbaga, nasa lugar, yung daru manaatin, kumbaga lugar na siya ay ligtas. Kumbaga yung kanina, di ba, kinatatakutan niya na pipinsalain siya ng kuffar. Bawa tayo, nandito tayo sa lugar ng mga Muslim, natatakot tayo na pipinsalain tayo ng kuffar, kaya binabati natin sila ng Merry Christmas, Happy New Year, at nakikiisa tayo sa relihiyon nila. Nagiging kafir tayo pag ganun, waliyadu billah. Pero paano pa kaya? Mas masahol, naroon naman siya sa lugar na hindi naman siya pipinsalain ng kuffar. Bawa, nandun siya sa bansang Muslim, pero bumabati pa rin siya ng Pasko at Bagong Taon, eh mas matindi yun. Mas matindi yun. فَكَيْفَ إِذَا كَانَ فِي دَارِ مَنَعَةٍ وَاسْتَدْعَى بِهِمْ وَدَخَلَ فِي طَاعَتِهِمْ. So paano pa kaya kung siya ay nasa isang lugar na ligtas, pero siya ay nagtatawag pa rin patungo sa kanilang relihiyon at sumusunod sa kanilang relihiyon. Wa adhara al-muwafaqata ala dinihimul batil. At mula sa kanyang mga gawain, kahit siya ay nasa ligtas na lugar, hindi naman siya pipinsalain ng kuffar, pinapakita niya ang kanyang pagsang-ayon sa maling relihiyon ng kuffar, eh mas masahol nga ito. Wa anahum alayhi bin nasrati wal mal. At kung siya ay tutulong pa sa kanila sa pamagitan ng iba't ibang paraan ng pagsuporta, Pagtangkilik at uh, gagastos pa siya. Halimbawa, magpapaputok siya kapag New Year o magpapatayo siya ng Christmas tree sa bansa ng Muslim. Eh napakatindi nga. At nangyayari nga ito sa panahon natin ngayon, waliyadu billah. Mayayamang mga bansang Muslim na sinasayang nila ang kanilang mga pera sa pagtangkilik at pagsang-ayon sa relihiyon ng kuffar. Eh, siyempre, hindi natin sinasabi kafir ang U A E, kafir ang Qatar, kafir ang Brunei, na mayroong mga ganitong mga paglabag. Pero iwasan natin yung mga ginagawa nila kasi yun ay redda, yun ay pagtalikod sa Islam at yun ay kufur. Yun nga, pinag-aaralan natin ang Nawaqidul Islam nang sa gayon hindi natin ito magagawa, hindi natin gagawin. Makaiwas tayo, hindi natin ito pinag-aaralan para maghahatol tayo sa mga tao. Hindi, wala tayong hinahatulan na sino man na sila ay nagiging kafir. Ang mga ito ay pinag-aaralan natin nang sa gayon ay maiwasan natin at makilala natin ang tama at mali. Nabanggit man natin sila, eh sila naman talaga kasing gumagawa nito. Banggitin man natin sila o hindi, hindi magbabago ang katotohanan na sila yung gumagawa nito. Mga bansang Muslim, wala silang katatakutan sa kuffar na baka pipinsalain sila kasi minority sila. Pero sila pa yung nangunguna sa mga bagay na ito. Wala naman nagutos sa kanila, wala naman nagkondisyon sa kanila. Pero sila ang merong kagustuhan na magkamit ng galit ni Allah. Kasi nga, napakatindi o mas matindi yung mga Muslim na ganito, na sumasang-ayon sa mga kuffar, gayong nasa bansa naman sila ng mga Muslim, hindi sila mapipinsala ng kuffar, at ang kanilang pagsuporta ay matindi na. At umaabot pa nga dito sa sumunod na bahagi, wawalahum waqata'al mawalata bainahu wa bainal muslimin. Na sa kanyang sobrang pagtangkilik sa kuffar, sa kanyang sobrang pagtangkilik sa kuffar, kumbaga ang kanyang katapatan ay nasa kuffar na, habang pinuputol naman niya ang kanyang ugnayan sa kanyang kapwa Muslim. Kaya makikita natin yung mga Muslim na nagmamadali sila na makipagkaibigan sa Amerika, nagmamadali sila makipagkaibigan sa mga bansang sumasalakay sa mga Muslim, pero yung mga bansang Muslim na sinasalakay ng kuffar, barya lang ang itinutulong nila sa kanila. Totoo naman.
Barya. Maaring malaking halaga para sa atin ang natatanggap ng Palestine, halimbawa mula sa bansang mga Arabo. Pero kung ihahambing natin ito sa ginagastos ng mga bansang Muslim, mga bansang Arabo sa kanilang pakikipagkaibigan sa Amerika, mas malaki pa rin ang ginagamit nila sa pakikipagkaibigan sa Amerika o sa pagpapatupad sa mga pagsang-ayon o pagtataguyod ng mga ugaling kuffar sa kanilang mga bansa. So ito ay pagpapabatid lamang na ang gawain na ito ay mapanganib. Ito ay mapanganib. Na dahil nga dito, ang Muslim na ganito, uh, nasa lugar na siya nga ng mga Muslim at nagtataguyod pa siya ng kawalang pananampalataya sa kanilang lugar, sara min junudi shirki wal kibabi wa ahliha ba'da ma kana min junudil ikhlasi wat tauhidi wa ahlihi. So Muslim na ganito, sa kabila ng katotohanan na siya ay nasa bansang Muslim, siya ay nagiging sundalo ng shirk. Siya ay nagiging sundalo ng shirk. At siya ay nagiging kabilang sa mga sagisag ng kawalang pananampalataya sa lugar ng mga Muslim. Matapos na siya ay uh, naging kabilang sana sa mga sundalo ng ikhlas at ng tauhid at para sa mga Muslim. Na dahil nga dito, sinabi ni Sheikh, fa inna hadha la yashuk muslimun annahu kafirun. Na dahil dito, ang sinumang Muslim ay hindi magdududa na ang tao na gumagawa ng ganito ay tunay nga na kafir. Na, dahil alam natin na kufur ang bagay na ito, iwasan natin ito. Inshallah, ang paghahatol sa kanila, unang-una ay nasa mga scholar at gayon din kay Allah, inshallah. Karugtong sinabi, min ashaddin nasi adawatan lillahi wa rasulihi sallallahu alaihi wasallama wala yustathna min dhalika illa al-mukrah wa huwa alladhi yastawla alayhi al-mushrikun. Sing tao raw na pinakamatindi ang pagkamuhi kay Allah at sa kanyang sugo sallallahu alaihi wasallam, Lahat ang tao na nagpapakita ng ganito, lahat sila ay pare-pareho ang hatol sa kanila. Liban na lamang doon sa tao nga na pinilit. O kaya ay uh, kumbaga nagapi o nabihag ng mga kuffar. Katulad ng nangyari doon kay Ammar bin Yasir. Pero itong mga Muslim nga na ito, mga bansang Muslim na ito, na masayang masaya kapag Pasko at bagong taon at iba't iba pang mga pagdiriwang ng kuffar, habang nagdadamot sa mga Muslim, nag-aaksaya sila ng pera sa pakikipagtulungan sa kuffar habang nagdadamot sa mga Muslim. So yun nga, malinaw yun. Pero kung yung tao halimbawa ay nasa ganitong kalagayan pero pinilit lang siya, katulad ng nangyari kay Ammar bin Yasir at siya ay uh, kumbaga nagapi ng mga kuffar at pinilit siyang gawin ng ilang mga bagay o kaya halimbawa ipapasabi sa kanya. Katulad ng nangyari kay Ammar bin Yasir, fayaquluna lahu ukfur aw if'al kadha. Mawalan ka ng pananampalataya, umalis ka sa pananampalataya o gawin mo ang bagay na ito. Wa illa fa'alna bika wa qatalnak. Dahil kung di mo gagawin yan, ay gagawa kami ng masama sa iyo o kaya ay papatayin ka namin. Kung magiging ganito yung kalagayan niya, nga au yakhudunahu fayu'adhibunahu hatta yuwafiqahum. Kung halimbawa kikidnapin siya at uh, totorturin siya hanggang sa siya ay sumang-ayon sa kanila, fayajuzu lahu almuwafaqatu bil lisan. Kung ganito yung mangyari sa kanya, pinahintulutan sa kanya na magpakita ng pagsang-ayon sa kanila sa pamagitan lamang ng kanyang dila. Pero syempre, hindi sa pamagitan ng kanyang puso. Kasi pinagkaiba ng tao na ito, pinilit siya. Ay yung mga Muslim na wala namang nananakit sa kanila, kumbaga, sila rin ang nagkukusa. Sila ang nagkukusa na sumang-ayon sa kuffar. Ito, pinilit lang na sumang-ayon sa kuffar. Nga, pinahintulutan sa kanya inshallah na ipag- gawin yung pinapagawa nila sa pamagitan ng kanyang dila. Pero, ma'atuma'ninati al-kalbi bil iman. Subalit, ang kanyang puso ay marapat na nananatiling panatag sa pananampalataya, insyaallah. Waqad ajma'a al-ulama'u ala anna man takallama bil kufri hazilan annahu yakfur. Pero magkaganon pa man, ang mga scholar ay nagkakaisa na sino mang Magsambit ng pananalita na may kufur, kahit ito ay pabiro, ito naman ay maituturing pa rin na uh, kawalang pananampalataya. Kumbaga, ang pagbibiro kasi ito ay isang bagay na may kontrol ang tao dito. Hindi, hindi siya pinilit na gawin ang bagay na ito, kaya nagiging kafir pa, pa rin siya. Fakayfa binaman adhara al-kufra khawfan wa tama'an fid dunya. Kaya paano pa kaya yung tao na nagpapahayag ng kanyang pagsang-ayon sa kufur na hindi naman siya nagbibiro? Seryoso siya. Seryoso siya na nagsiselebrate ng Pasko at bagong taon. At uh, ano pa man ang dahilan niya, ito man ay dahil sa takot o kaya ay dahil sa pagiging sakim sa mundo. Pagiging sakim sa dunya, ibig sabihin yung kanyang pagpapaputok. Diba, tuwing ng bagong taon, yung mga bansang Arabo nagpapaputok, mayroong mga fireworks. Anong layunin nito? Para matuwa sa kanila yung kuffar, nakasosyo nila sa negosyo. O mga kuffar na turista. O mga kuffar na pinapakinabangan nila. Matindi ang kanilang kalagayan. Uliyada billah. Sa panghuli, Waqala Hamad bin Atik, sinabi ni Hamad bin Atik, faqad taqaddama anna mudaharatal musyrikina wa dalalatuhum ala awratil muslimina aw al-dhabba anhum bilisan aw radiya bima hum alayhi kullu hadhihi mukaffiratun mimma sadarat minhu min ghairil ikrahi al-madhkur. Sinabi niya na ang sino man na kumaga, na, na una nang nabanggit ng mga scholar, paulit-ulit nga nilang binibigyang diin ito, ng pagtulong sa mga musyrik at ang pagtuturo sa kanila sa kahinaan ng mga Muslim. Kumbaga, nagtatraidor talaga yung gumagawa nito. Ang pakikipagtulungan niya sa musyrik ay maaring ipapakita niya sa pamagitan ng pagtuturo sa mga musyrik kung paano sasalakayin ng mga Muslim. Katulad ng nangyari doon sa Ghazwatul Khandaq, hindi sana makakapasok yung kuffar kung doon lang sa Khandaq. Pero mga munafik sa Madina, sa pakikipagtulungan sa Qurayda, itinuturo nila na merong lagusan sa likod ng mga Muslim. At yung mga munafik, sila sana yung naatasan na magbabantay sa likod ng Madina, pero hindi na sila tumupad sa kanilang obligasyon ni pagtanggol ang Madina.
Inga, sino man ang gumagawa nito o kaya siya sa pamagitan ng kanyang dila ay pinagtatanggol niya ang kuffar, pinagtatanggol niya ang kuffar, lalong-lalo na sa ginagawa ng kuffar na shirk at kufur at pagsalakay sa mga Muslim, o kaya siya ay magpapahayag ng pagsang-ayon sa kuffar, sa kanilang mga gawain at mga paniniwala. Kullu hadihi mukaffirat. Lahat ng ito ay mga nagiging dahilan na magiging kafir ang gumagawa nito. Magiging kafir ang gumagawa nito. Para sa sino man na gumagawa nito na hindi naman siya pinilit o hindi naman siya kumbaga uh, pinu, ano, yung kumbaga pinilit o sinasaktan para gawin ang bagay na ito. Siya ay malinaw na nagbumurtad. Kahit pa nasa kanyang puso, ito nga, kahit pa nasa kanyang puso, fahuwa murtad, wa in kana ma'a dhalika yubgidu al-kuffara al-kuffara wa yuhibbu al-muslimin. Siya ay nananatiling murtad kahit pa kamuhian niya ang kuffar at mahalin niya ang mga Muslim. Pero kung siya ay kumbaga nalulugod na magpahayag ng kanyang pagsang-ayon sa kuffar, ito ay ridda pa rin na maituturing waliyada billah. So ito yung uh, bahagi ng pagtalakay natin sa usapin na ito. Alhamdulillah, itutuloy natin ito next week, inshallah. So patapos na ito, itong mudaharatul musyrikin alal muslimin. At uh, natagalan tayo sa pagtalakay dito kasi ito ay maselan na talakayin. Kasi maraming napapaloob dito na usapin. Sa pakikipagtulungan sa mga musyrik, maaring ito ay napapaloob dito yung pagtatraidor sa mga Muslim, pagtulong sa kuffar laban sa mga Muslim, lalong-lalo na yung mga sumasalakay sa mga Muslim, Amerika, Hudyo, at iba't iba pa. Napapaloob din dito ang usapin ng alwala walbara, ang tungkol sa mga munafik, ang usapin tungkol sa mga uh, may kinalaman sa pagpapatakbo ng estado ng mga Muslim at iba't iba pa. Napakahalagang usapin at aral para sa mga Muslim. Alhamdulillah. Tutuloy natin ito inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.